Sa mga baguhan pa na nanonood ng vlog ko, magpapakilala muna ako sa inyo.
Lang.
Ako nga pala si Emmanuel, aka Boss Oyog.
L.
Isa nga pala akong negosyante, empleyado at mabuting anak sa magulang. Sinubok na rin ako ng panahon.
Sinulang.
Maraming pagsubok ang pinagdaanan. Sa una, maganda ang takbo ng negosyo.
Nan.
Habang tumatagal ay lalong lumalakas.
Habyo.
Pero inabutan ng pandemic, bumangon ulit at nakipagsapalaran ulit sa pagninegosyo.
Pero Syo.
Nagumpisa ulit ako sa maliit ng puhunan, ngunit kulang.
Ngunit.
Kaya nangutang, nalubog sa maraming bayaran. Pero patuloy pa rin sa paglaban.
Pero.
Hindi naman ako tumitigil, hindi ako sumusuko.
Hindi.
Basta't kaya ko, tuloy-tuloy lang.
Basto. Hag.
Hanggang sa nagdesisyon ako na magtrabaho para maiba naman ang linya ng buhay ko.
So.
Subalit hindi talaga gusto ng katawan ko. Kaya heto, bumalik ulit ako sa pagninegosyo.
Kaya.
Sa ngayon ay nakafocus na ako.
Syo. Nag-umpisa.
Umpisa ulit sa maliit na puhunan.
Pinan.
Pinapaikot-ikot ko lang yung puhunan. Sa loob nga ng isang buwan ay maganda naman ang kita.
Nan.
Kaya tuloy-tuloy lang ako hanggat marami pang bumibili.
Kaya.
Alam ko na kasi ang buhay negosyante.
Ali.
Dalawa lang naman ang papupuntahan.
Dalawa.
Malaki ang kita o mahina ang kita.
O.
Or aangat ka o babagsak ka.
Kaya.
Kaya ako tuloy-tuloy lang hanggat kaya ko. Kaya mga bossing, subaybayan nyo ang kwento ng buhay ko.
Pa. Abo.
Abangan nyo kung saan papunta ang kwento ng pagkabuhay negosyante ko.
Ta.
Gusto ko pala magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking negosyo.
Samat. At
Syempre sa mga kapwa ko content creator, sa mga followers ko na laging nandyan, sa mga laging nagsishare ng video ko, sa mga mahilig mag-react at patuloy na nanonood ng video.
creator. Sa. Ko. Ko.
Maraming salamat po sa inyo. Halika at ikikwento ko muna sa inyo kwento ng buhay ko ngayong araw na ito.
Ang
July twenty-one, araw ng Lunes. Tara mga idol, mga bossing, manood kayo.
Tas.
Oops, mga bossing, isang pagbati ng matagumpay na araw na naman sa inyo.
Isang.
Ngayong araw pala ay gumising na naman tayo ng maaga para ihanda ang mga sangkap para sa pagluluto.
Siyempre.
Ang una ko ang ginawa ay hiniwa ko muna itong bawang at sibuyas.
Ang uto. At pagkatas.
Tapos ay inihanda ko na rin itong siomay para ma-steam.
Team.
Nakapag-gisa na nga ako ng bawang at sibuyas para dito sa sauce ng tuna pasta. Hindi ko na nga naipakita sa video ang proseso ng pagluto nitong sauce.
Hindi ta.
Habang nakasalang pala ang sauce, ay niluluto ko na rin yung pasta ng fried noodles.
At sauce. Sauce.
Dalawang kalan nga ang gamit kong lutuan.
Dalawang San.
Sa dami kasi ng niluluto ko ay hindi kaya ng isa lang. Ganito nga lang pala ang pagluto ng pasta ng fried noodles.
Lang.
Nung naluto na nga ang pasta ng fried noodles, ay sinunod ko nang lutuin ang pasta ng spaghetti at carbonara.
At Dels. Dels. Is. At
Ginisa ko na nga rin yung mga sangkap ng sauce ng spaghetti. Yan nga po, malapit nang maluto.
At T.
Ang sunod ko nga isinala ay ginisa ko na ang sangkap ng carbonara.
Ang Lang. Ha.
Halos sunod-sunod nga lang ang pagluto ko ng mga sauce. Dahil sa dami ba naman ng niluluto ko, kailangan na dire-diretso talaga ang pagluluto.
Dos. Kailangan. To.
Nakapagsalang na nga rin ako ng pasta ng tuna pasta. Nung naluto na ang sauce ng carbonara, steam na ako ng siomay.
At na. Ay nakapag At.
Eto nga, isinunod ko na itong prituin na hotdog. At isusunod ko na nga prituin itong burger patty.
At.
Nung naluto ko na nga itong hotdog at longganisa, sinalang ko na nga rin itong burger patty.
At T. Ay isa. T.
Sunod-sunod nga rin itong pagprito ko. Kailangang mabilisan lang talaga. At nung maluto na nga ang burger patty, sinalang ko na nga rin itong embutido.
A. Ay pati.
At syempre, nakapagsalang na rin ako ng kanin. At habang nagluluto nga ako, ihanda na rin ng kapatid ko itong hotdog sandwich.
Anin. Ne. Han.
At nakapila na nga rin ito mga susunod niyang gagawin.
Tong.
Bale, ito nga yung mga inaasikaso niya.
Bal.
Siya na nga ang mga nag-aatado ng mga niluto ko.
Niya. Ko.
Dahil nakahanda naman lahat ng mga sangkap, madali niyang naaasikaso ang pag-aatado nito.
Kap.
Nakapagsalang na nga rin ako ng ham.
At
Pagkatapos nagbati na ako ng itlog para maiprito na ito. Mga bossing, ganito pala ang pagluto ko ng itlog.
Log.
Matapos kong batihin, dito ko piniprito sa pabilog na hugis.
Ay. Pangsangkap.
Ko pala ito sa silog. Yan nga po yung itsura.
Ka.
Kapag piniprito nga ito, binating itlog at isinunod ko na nga lutuin itong Java rice.
Bin.
Halos napakarami nga lang iniluluto ko. At nung maluto na nga ang Java rice, nagsalang na ako nitong bread roll.
Ko. Ay nags.
Medyo matagal nga lang ang pagpiprito nitong bread roll.
Med.
Medyo mahirap din kasi kailangan mo talagang bantayan.
Ma.
Maasikaso kasi ito kasi kailangan mong bali-balik ka rin.
Habang nagluluto nga ako.
Kaya pasaglit-saglit lang lang kinukuhanan ko ng video itong mga ginagawa ng kapatid ko.
Ko.
Mabuti nga at naipagsasabay ko pagluluto at saka pagbablog.
Ang.
Mahirap din na trabaho ito. Tuwing hapon nga, bago ako mag-asikaso ng mga sangkap na gagamitin ko kinabukasan, ay nag-i-edit muna ako ng video. Ganyan lang ang kwento ng buhay ko. Lunes hanggang Biyernes, ganito talaga ang trabaho. Ayan nga po, nakapagluto na ako ng gravy para sa fried chicken.
Ayan ko.
At dahil nakapagluto na ako ng bread roll, nilagyan na natin ng mga bread roll itong pasta.
At ay roll.
At nung matapos na akong makapagluto ng bread roll, ay isinunod ko ng lutuin itong corn dog.
Ta. Roll.
Sa dami ba naman lang niluluto ko, halos yung isang araw ko napunta talaga sa puro trabaho.
Ko.
At heto nga at ako nang naghahanda ng mga kanin para sa rice meal natin. Hindi ko na nga sa inyo na ipakita ang pagluluto ko ng pork fillet at saka fried chicken. Halos gahol na rin kasi ako sa oras.
Mis.
Minamadali ko na ngang tapusin ito para maihabol natin sa tamang oras. Nung matapos ko na ngang mailagay yung mga kanin sa styro, ay hiniwa ko na itong mga pork fillet.
Nas. Ay. Lal.
Lagyan ko pa kasi ito ng sauce. Itong sauce pa lang inilalagay ko ay gravy sauce ito.
Itos. To.
Ito kasi ang gusto ng mga bata. Mahilig talaga sila sa gravy. Bali, ang nilalagyan ko pala nitong gravy ay ang pork fillet at saka fried chicken. At yan nga po mga bossing, ito na po yung finished product natin.
Ken. Natin.
Naglagay na nga rin ako ng pipino at saka kutsara.
At
Babalutin ko na lang yan ng cling wrap. At isinunod ko na nga itong gawin, itong plain rice natin na may halong embutido at saka ham.
Tin.
Hanggang dito na lang po mga mga bossing.
Sing.
Maraming salamat po sa walang sawang panunood.